Ah. Good morning guys. Ito ang nangyari sa aming
Adi ka na kuana.
lugar guys. Nagbaha na hugno among taytayan. Tanawa guys. Oh. Mao ning resulta guys. Problema guys. Oh, may bata oh. Dili mi kaadto sa syudad guys kay nahugno amo ang taytayan. Tanawan nyo guys, tanawa. Hmm. Nakapaa lang ako ngayon kasi baha, madulas ang daan. Oh, may kuan amo ang dalan oh. May tubig. Oh. Baha na guys, baha. Delikado na pag tatawid kami doon. Oh, laking baha. Yan. Hmm. Tanawa na among gaming taytayan guys oh. Nahugno na. Hmm. Dili na mi makatabok dito guys. Ang mga bata pag mo-eskwela, wa na. O ni nangyari guys. Lakas ng baha. Dili mi makatawid dito guys pag magpalengke kami, dili mi makatawid kay kusog baha. Nasira yung taytayan. Oh, kita nyo yan? Nasira guys. Dinala sa baha. Mahirap kami tumawid dito guys. Oh. Lakas ng baha. Siguro mamaya pag makita na si Haring Araw, makatawid na, pero ganito talaga ang nangyari guys oh. Pag pilitin namin yung tatawid, baka ano rin kami guys. Yan. Yan oh, ang nakaharang lang yan.
Go. One.
Pag gusto kami mamalengke, hindi kami makatawid. Kasi yung maliit naming taytayan na anod sa baha.
Dako day ning ma, dako day ni ma.
Oh.
Dali ma, lantaw ta ma.